Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pamamahagi po ng tulong at serbisyo sa ating mga kababayan sa Ilocos Norte. Ayon po sa Pangulo, pagkilala po ito sa mga magsasaka, mangingisda at livestock raisers sa kanila pong kontribusyon sa pagtiyak ng food security ng Pilipinas. Si Kenneth Paciente sa report.
Iba't ibang serbisyo ang hatid ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga taga Ilocos Norte, kasabay ng paggunita ng ika-107 birth anniversary ng kanyang ama na si dating Ferdinand E. Marcos Sr. Mismong ang presidente ang nanguna sa pamamahagi ng agricultural, fishery at veterinary intervention sa mga magsasaka, mangingisda at livestock raisers ng Ilocos Norte. Kabilang narito ang mga makinarya, seedlings, fertilizers, fuel subsidies, gayon din ang solar-powered irrigation system sa mga farmer association. Nagkakahalaga naman ng kabuuang 157.95 million pesos ang interventions na ibinigay ng DA at pamahalaang panlalawigan ng Ilocos Norte.
Nakakadaan lang natin sa napakahirap na panahon na 6 na buwan tayo walang nakitang ulan. Kahit ano, kaya ang daming mahirapan, ang daming nasira, at kaya't maraming nangangailangan na ating mga farmer at saka fishermen ay marami silang pangangailangan.
Dagdag pa ng punong ehekutibo, magbibigay daan ang tulong na ito sa pagbangon ng mga magsasaka at mangingisda. At pagkilala na rin anya ito sa kanilang kontribusyon sa pagtiyak sa food security ng bansa, na giit niya ay malaking salik sa economic growth.
Lahat po kami sa pamahalaan ay nagkakaisa para mabigyan ng tulong ang ating mga magsasaka at ang ating mga mangingisda. At mabigyan din ng pagkakataon yung mga iba ay magsimula ng kanilang sideline para pagka marami ang produksyon, eh, kailangan matutunan na natin ang processing.
Pinangunahan din ng punong ehekutibo ang pagbibigay ng ayuda sa ilalim ng Kapos ang Kita Program o AKAP para sa District 1 ng Ilocos Norte, kung saan 7,000 ang nakatanggap ng tulong na tig 5,000 piso.
Gagamitin ko rin pang business kahit papaano. Yung katulad mga fishball, kikiam, gano'n.
Malaking tulong po sa amin dito, sir. Kasi mahirap lang kami. Sa pang-araw-araw na gastusin, sir. Pangbili ng bigas, ulam.
Sa kabuuan, nagkakahalaga ng 35 million pesos ang naipamahagi sa mga kwalipikadong benepisyaryo. Kenneth Paciente para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.